<laughs> Malum, makuan. <laughs> Dalunot. Hala! Hoy! <laughs> Yung dalawa! Yung dalawa! Nagpapaanod! Aray, saan ko kaya ipwesto tong ano? Naghahanap ako ng ano, lagayan ng cellphone. Saan kaya pwesto to? Ayan, nandito kami ngayon sa, ano ba to? Sapa, ilog. Si Maureen tsaka si ano, Melody. Ayan na, Mau. Hi ka na. Ayan si Mau Mau. Pauwi na kami. Pauwi na.
Matutuyog.
Ah, dito daw matutulog. <laughs> Dito daw matutulog.
May kami dahil tinapay kaya pagpagising namin, pag natulog kami dito, may pagkain na kami, may kami po doon sa may kubo.
Nge. <laughs> Daldal yarn. May sunset na oh. Ayan na, pauwi na ang mga person. So, wash out na. Nagsiuwian ng aming mga ibang kasama. Pero doon sa unahan, marami-marami pa yata doon. Nagtatambay sila. So, ayun yung aming mga kasama. Si Matthew.
Yes, pa yun.
Nge. Pauwi na kami. Ayan yung kanilang mga cottage dito. Ayun, nandoon pa sila. Nagpe-prepare ng mga gamit. Pauwi na. Toink! <laughs>